So yun nga mga kalae, ano. Yan, bagong ligo yan mga kalae. Kaliligo lang, mga one hour na silang nakakaligo. Yung time nalinis ko na rin yung kulungan nilang kulungan, mga pop tray nila. At ito rin mga kalae, walang stress yan, oh. Kita nyo naman, oh. Puting-puti ang ilong, oh. Yan, oh. Walang stress. Kitang-kita nyo naman, oh. Ang ganda, oh. Okay, pati paa niya, no. Puting-puti. Yan, oh. Ang ganda, oh. Kondisyon-kondisyon yan mga kalae. Yan, oh. Ganda ng mata. Malinis. Kaliligo lang din ng mga yan mga kalae. Kalilinis din natin ang kanilang kulungan. At the same time, ito rin mga kalae. Kita nyo naman, oh. Kondisyon-kondisyon niya. Ito yung ilong, oh. Puting-puti, oh. Pati paa, oh. Walang kahassle-hassle, oh. Stre- walang stress yan. Stress free yan mga, mga kalae. At ito naman mga kalae, naglulugo na, oh. Medyo patapos na ang lugo niya mga kalae. Kita nyo naman, oh, nagkikintaba na. Kaliligo lang din yan mga kalae. At kalilinis din natin ang kanilang, pag, kanilang kulungan. Tapos, uh, naghihintay na lang sila ng pagkain mga kalae. Kasi four thirty pa lang mga kalae. At dito rin mga kalae, ganun din. Goods na goods. So dito na tatapusin to. Bye-bye.